Sa YouTube lang to. Hi, ma'am! Ayan ang aking mga customer at si ma'am. Galing pa siyang Pampanga. Bumili lang naman sila dito sa store namin ng... Oo! <laughs> Bumili sila ng uh, Xiaomi Pad six at saka iPad na fifth gen. At syempre si ma'am bumili din sa amin ng... <laughs> ng Tecno twenty. Ayan mga kalablab, two five six gigabyte na to, naka one year warranty na. At syempre si ma'am, ang Xiaomi Pad six namin is nabili lang yan sa halagang sixteen thousand. And then itong iPad na fifth gen, one two eight gigabyte, nabili lang niya to sa halagang eight five. Meron niyang kasamang mga freebies mga kalablab ko. Ayun, maraming salamat sa lahat ng subscriber at viewers ko. Lalong-lalo ka na kalablab, mag-subscribe ka na sa aking channel. Shoutout nga pala sa lahat ng taga Pampanga dyan. Ayan si ma'am, taga Pampanga. Ma'am, mag-subscribe ka sa channel ko, ma'am. Ano masasabi mo sa binili mo dito sa store namin, ma'am?
Okay po, sulit. Thank you po.
Thank you din, ma'am. Maraming salamat, ma'am.
Thank you.
Thank you. Ayan, maraming salamat mga kalablab.